Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Ayan, ngayong araw ay magsasagawa tayo ng pruning ng ating ampalaya para humaba ang buhay at dumami ang bunga ng ating halaman. Ito yung ating tanim na mga ampalaya. Ayan. Umaangat na. Ayan. Ito nga pala yung ating tanim na ampalaya ay isang organic po kasi uh, hindi tayo dito gumagamit ng synthetic na fertilizer. Gumagamit lang tayo dito ng compost at saka yung chicken manure. Dahil oras na para mag-pruning, kaya ayan, magsasagawa tayo ng pagpupruning sa ating tanim na ampalaya. Ang una nating gagawin, ayan, ah, siya nga pala yung ating pagtatanim ngayon ay gumamit tayo ng lumang gulong. Ayan, dito natin tinanim yung ating uh, ampalaya. Ayan, ilang puno lang to mga boss. Ayan. Ngayon, ito na. Mag-uumpisa na tayo. Ang pagpupruning nga pala ay uh, pagkasagawa ng pagpuputol ng mga sanga, dahon sa ibaba ng ating tanim. Kasi napaka-prune ng ating halaman, lalo na sa baba sa mga uh, insekto. Kaya kung mapapansin nyo, naninilaw na ang dahon dito. Kaya tanggalin natin. Yan. Tanggalin natin yung mga bunga, ah, bunga, yung mga sanga dito sa baba. Tsaka yung mga dahon tulad nito. Ayan, may sanga dito. Tanggalin na natin. Yan, gumagamit pala tayo ng uh, pang-prune. Ayan, yung ating pangputol sa mga sanga. Pwede rin natin gamitin dito. Ayan, ginagawa natin itong sanga na sa baba. Tanggalin natin. Ayan. Mapurol. Ayan. Ayan, ito yung ating uh, yan mga boss, yung tinatanggal nating mga sanga. Yan, hindi sayang kasi ang gagawin natin dahil magluluto ng uh, am, munggo o balatong si misis ay pwede nating isahog ang mga sanga na nakukuha natin. Ayan. Aha, ayan. Uh, ito palang pagtatanim natin ay naka-design to mga boss. Dinesign natin to na hindi tayo magpapabunga dito sa baba. Doon tayo sa taas, mayroon tayo doong uh, trellis. Kaya yan yung ating uh, teknik ngayon na bago. <laughs> Walang bunga sa baba, walang sanga sa baba na ating pabubungahin. Lahat ay sa taas. Uh, kita nyo, nagbabawas talaga tayo ng dahon. Yan. Kanina hindi naputol to. Yan.
Medyo mapurol. Ayan, natanggalin natin to. Ayan. Ayan, malinis na sa baba. Ayan, dito tayo sa taas magpapabunga. Ayan. Then, punta naman tayo dito sa isang puno. Ayan. May mga branch na siya. Ayan, pagdating sa taas, ayan. Ayan, malalaki na yung mga sanga dito. Tulad na lang nito. Ayan, oh. Ayan, tanggalin natin. Ayan, tingnan nyo mga boss. May umatake na ditong aphids. Kaya kailangan natin na tanggalin yung mga dahon sa baba kasi yun ang nauunang atakihin ng mga ano, mga insekto. Ayan. Yan. Dito sa baba ay, ay sa taas. Yan, wala nang mga tama ng ano insekto. Pero itong sanga natin, sanga dito ay tanggalin natin. Yan, tanggalin natin to. Yan. Nakakapaghinayang kasi mataba na siya. Pero kailangan nating tanggalin. Yan. Tanggalin natin lahat yan. Ito na siya. Yan. Basta isang ano lang, yung main stalk lang ang ating main stalk ni yung main lang ng katawan ang ating ititira. And then ito rin. And then ito mga boss, yung late tayo magsagawa ngayon ng pagpupron. Yang pansin nyo to, ay mayroon ng bunga. <laughs> Yan. Kaya lang medyo payat. Yan. Ang teknik din pa nga boss sa pagpupron para humabang buhay. Ayan. Yung unang bunga, tanggalin natin. Tulad nito, napakalaki na yung bunga. Kaya kuhanin na natin. Yan. Para ano, yung ating halaman ay sumigla uli. Ah, kaya pa namang makarecover. Yan, pag kinuha natin to, kaya pang makarecover yung ating halaman. Yan, and then napansin natin mayroon ng kasunod na bunga dito, tatanggalin din natin to. Yan, dapat ganito pa lang, tinatanggalan natin yung bunga. Yan, para mag-focus muna yung ating halaman sa pagpapalago, pagpatibay ng katawan.
bago natin pabungahin. Kaya ito, late tayo. Yan, dahil magluluto si Missus ng munggo, pwede nating isahog kasama yung mga dahon na nandito. Ayan, gamitin natin. Nandun sa baba. Yan, tanggalin natin to. Kita nyo, oh, naninilaw. Yan, sign yan na ano, inaatake na ng mga insekto. Lalong lalo na yung aphids. Talagang ano tayo dito sa aphids. Ah, <laughs> maraming aphids dito. Yun ang sumisira sa dahon. Ayan, ito yung mga sanga. Mapuro na yung ating ano, pang-prune. Ayan, tanggalin na natin to. Ayan. Hirap mag-video. Wala tayong ano, ayan. Kamay na lang natin. Ayan. Mapansin nyo mga boss, dahil nga may bunga siya kanina. Yan, payat yung mga sanga dito, kaya tanggalin na natin. Hanggang dito sa taas. Ayan. Ayun, nandito na. Pagdating sa taas, hayaan na natin itong sanga. Papunta doon. Ayan. Kaya dito tayo ngayon magpapabunga ating halaman. Ayan. Tapos ito, tanggalin natin to kasi may mga, ayan o, mapansin nyo mga boss, may aphids. Ayan o, mga insekto na. Pag nasa baba kasi, napaka-prone ng ano, mga insekto. Ang gawin natin dito sa may mga sakit, yan, tapon natin, or kasi nagsusunog tayo, uh, gawin natin eh, sunugin na lang. Tapos itong papakinabangan na walang diferensya ng mga dahon ay ating isasahog sa gulay na munggo. Ayan. Ito na yung itsura ng ating ampalaya. Ayan. Kinalbo na natin sa baba. Walang sanga. Ayan. Tapos ito. Ayan. Pataas. Medyo mataba na siya. Ito. Medyo payat itong isa. Ayan. Yun na yung ating ampalaya. Ayan mga boss, maraming maraming salamat. Uh, kung may natutunan naman kayo dito sa ating vlog ngayon, ayan, pagpaparami ng bunga, pagpatagal ng buhay ng ating ampalaya sa pamamagitan ng pagpupruning. Hanggang dito lang, maraming salamat. Bye-bye.